So, hi guys! Welcome back sa ating YouTube channel. So, yan. At ako ay maglalagay ng cutex. Maglalagay ako ng ano, nail polish sa aking kamay at paa. But, bago pa yan natin lagyan, i-ano muna natin. Tawag nito. Ah, putulan ko muna yung kuko ko, guys. Ayan, putulan ko muna siya kasi masyadong ma, tawag nito, mataas na yung ating kuko. At maraming mga dry skin dyan sa gilid-gilid. So, kailangan natin natin tanggalin at lagyan natin ng nail polish para naman medyo maganda. Ay, lagyan ko ba ito ng nail polish mo? Yung amo ko bukas wala naman nail polish. Ako lang may nail polish. <laughs> Nahiya ako. <laughs> Yung paa ko na lang yung lagyan ko. <laughs> Putulan ko na lang ito. So, mamaya ko na lang putulan yung nasa ano ko. Ito muna kasi masyado na siyang ano, pang ano na tong, pwede na to pang araro yung aking paa, guys. <laughs> Pang araro na siya. So, ayan. At ako ay medyo malungkot today kasi nga wala akong mahanapan na pera, guys. Kailangan ko ng pera at ako ay super duper maraming problema sa buhay. Marami akong problema sa buhay, guys. Kailangan ko may mga utang ako na kailangan bayaran at yung anak ko pupunta pa ng Zamboanga City sa November one at mag-change na siya ng eskwelahan. So, yun guys. At kailangan ko talaga ng ano, kahanap ng pera na pwede kong mapagkitaan talaga. Maanuhan. So, hindi ko alam kung paano kasi wala pa akong perang nahawakan. So, yun. Kaya, kailangan kong sumis sumikap dito sa YouTube para sana, ano, tawag nito? Para sana ako eh makasahod. Kaso nga lang, ano naman, nawala pa. May problema din yung YouTube, kaya ayan. Ay, nako. So, for today's video, guys, mag-ano muna tayo, maglagay ng nail polish sa ating paa. Para naman maganda siyang tingnan, no? Magandang tingnan yung ano, tawag nito, yung aking kuko. Kasi nga, puro parang pat, kuha na tong kuko ko. Kasi hindi ko na naaano talaga. At once in a blue moon lang talaga tayo makakapag, makakapagpalinis ng Ating nails. Yun. Once in a blue moon lang talaga ako makapagpalinis ng ano guys, ng, ng aking kuko. Every, ano lang yan, every year. Pag birthday ko, ganyan. Birthday minsan wala pa. Nung last, nung birthday ko noon, hindi ako nagpalinis. Hindi ako nagpalinis. Kasi wala akong pera nung mga time na yun. Totoo lang talaga. Mga time na yun, pumunta dito yung aking palalabs, yung aking jewels. Time na yun, pumunta dito. Wala akong pera-pera. Siya lahat gumastos. So, yan. So, ayun guys, maglagay tayo ng nail polish. Ako, meron akong two in one dito na nail polish. So, ito lang siguro. Nasaan ba? Ay, huwag na lang ito. Ito yung, ay! Laki! Ito yung aking ilalagay. Ayan. So, para maganda siyang tingnan bukas. Ano. Kasi pupunta kami ng ano bukas, guys. Punta kami ng, uh, ano tawag nito? Yan. Pupunta kami ng mall bukas. At sabi ng amo ko, kakain daw kami bukas sa mall at maggala-gala at magpa, ano kami, magpa, magpa-massage. So, yun guys. At mamaya titingnan natin itong ating ano guys, uh, finish, finish product, finish product. Paglalagay ng ating nail polish. So, yun. Yeah! Ay! Baka maano pa. So, ayan guys, tapos na yung ating nail polish. Uh, <laughs>